Hindi natin magagawa yun. Ito gayon. Pag ganyan kalakas ang ulan. Magpupunas yung basa ulit. Para madidikit yung puta.
Tanghali na at kakain na. Panibagong araw, panibagong vlog. Bago nga pala yung bagyong Kristine, kami muna. Kami nga lang naman yung mga hari sa kasame na gumagapang kahit hating gabi. <laughs> Ayaw ko na mailaglag yung tropa sa kwento kong ito. Dahil kwento ko to, kami yung bida dito. Sila naman yung kasama kong bumubuo ng aking kwento. Sila yung nagpapatunay at magiging silbing palatandaan kung paano natin maabot yung ating mga pangarap sa buhay. Bakit nga ba kami nagtatrabaho? Sa simpleng tanong, dapat simpleng sagot na rin. Nagtatrabaho lang naman kami para sa aming pamilya, para sa mga munting pangarap na maabot ng bawat isa. Dito na nga kami sa aming bahay kubo. Kain po muna tayo mga kamusang. Bumili lang naman ako ng isang sardinas ko, tapos hati pa kami ng kasama ko. Yung malagyan lang yung tiyan, tapos bakbakan na naman. Simpleng pamumuhay na hindi na dapat natin sumabay sa karangyaan ng pamumuhay ng iba. Isang sardinas lang, talo-talo na, tapos laban na. Ganun lang ang simpleng pamumuhay sa tunay na realidad sa buhay. Hindi na natin kailangan ng buhay ng marangya dahil meron pa tayong pangarap sa buhay. Yung huling subo at unang subo ko sa inyo na muna. Kaya maraming maraming salamat pa rin sa panonood ng walang kwentang vlog, sa walang kwentang content. Hindi naman ako sikat pero hindi ako nagsasawang nagpapasalamat. Kaya maraming maraming salamat pa rin sa mga nagla-like at sa nagsishare ng ating video. Alam ko sa panahon na ito maraming sikat na mga vlogger at marami nang nagpapasikat. Pagkatapos namin kumain, kanya-kanyang pwesto na yung bawat isa. Kanya-kanyang sabit ng duyan tapos magpapahinga. Kaunting pikit lang tapos laban na. Kaunting tulog lang tapos bakbakan na. Walang tigil ng laban sa hamon ng buhay. Mahirap mamuhay sa mundong ibabaw pagkat di naman tayo mayaman. Bawal sumuko, bawal ang mapagod pero pwede magpahinga. Magpahinga para may lakas sa pagtatrabaho para sa pamilya. Kaunting tulog lang mga kamusang, tapos walang tigil na labanan. Kaya shoutout nga pala sa mga sulit nating followers at sulit nating mga katropa. Grabe nga pala yung iniwang bagyo ni Kristine. Daming nasalantang mga kabayan, grabing landslide, baha.
Yung Bagyong Kristine hindi malilimutan at magiging palatandaan sa bawat Pilipino na salanta nito. Pero gayon pa man mga kamusang, tuloy pa rin sa hamon ng buhay. Trabaho lang kami ng trabaho para sa aming pamilya. Kung hindi kami magtatrabaho, sino ang gagawa nito? Gagawa lang kami, naman kami ng isang kwento para sa mga pangarap namin. Mga kamusang, pabalik na kami ngayon sa aming trabaho at malakas talagang ulan. At nandito na kami sa aming truck, nagtatawanan, nagkukulitan at nag-aasaran. Maraming salamat sa inyo mga kamusang, hanggang sa muli.